Anong laman nung secret agreement na yan? Ano yung tinatago mo? <laughs> Bakit hindi tawag nila sa gentleman's agreement? Tawag ko dyan secret agreement. Hindi namin alam, walang dokumento.
Again, please don't forget to subscribe, like, and share, and comment down your opinions. Kasi naman, eh, free naman kayong mag-comment. We are in a free country. And please avoid using bad words kasi lalo niyong pinasasama ang mga Duterte kung DDS kayo. Kasi the way you talk, the way you comment, di ba? Ang sama ng dating kung hindi naman lahat, pero kadalasan, ang sama talaga ng dating. So, what you say, it reflects you. Di ba? Ganun po yun. What you say, who you support, reflects you. Diba? Ganun po yun. Kaya, ingat-ingat po tayo sa ating mga pananalita at ingat-ingat din po tayo sa ating mga comments.
Sasabihin, mali yung ginawa ninyo. Di ba? Ano yung tinatago mo? <laughs> Bakit hindi niyo ba't di niyo sinabi? What are you hiding? Why was it secret?
Ano ang itinatago? Bakit kailangang itago ni Duterte ang usapan or agreement in English between him and China? Hanggang ngayon, hindi pa alam kasi tinatago. And hindi naman po sikreto na talaga namang sinabi nilang sikreto daw. Hindi kailangan isikreto when it comes to national welfare and national security. Di po ba?
Any agreement with another sovereign state should really be known by the people. Because if that way, you're accountable.
Kaya kung ano man daw foreign policy ang pinatutupad ni Pangulong Marcos ngayon kaugnay sa South China Sea o West Philippine Sea ay pagpapanatili lang daw ng kapayapaan at pagsusulong sa ating national interest. Sinagot din ni Pangulong Marcos ang tirada ng dating Pangulo sa mga joint patrol ng Pilipinas sa ibang bansa.
You know, to be a crybaby, you have to cry. Did you see me cry? I don't pay any attention to that. I really don't. That means absolutely nothing to me. And again, the former president is a highly experienced lawyer. He should know that ad hominem attacks like that are really have no place in this kind of a very important and very precarious, rather, discussions.
Ang pinaglilingkuran nila, alam niyo po, hindi ang Pilipinas, kundi ang mga sarili nila. Yung gusto nila mangyari to control the Filipino people, to control the minds of the Filipinos. Wake up, wake up, wake up!
Kung maka-Diyos kayo, kung natatakot kayo sa Diyos, isa puso nyo na talagang mali ang ginagawa nila, ginawa nila. Huwag nyo silang ipagtanggol. Wake up, please. Wake up. Napakalinaw ng lahat.
Sa kabila nito, handa raw itong upuan ni Marcos kasama si Duterte para pag-usapan. Dinepensahan naman ni Marcos si Vice President Sara Duterte sa mga batikos kung bakit tikom ang kanyang bibig sa usapin ng China.
That's not the role of a vice president or a secretary of education to talk about China. So I think we are all in line because I'm very sure that if Inday Sara had some very serious misgivings about what we are doing in terms of foreign policy, she will bring them to me.
Kaya gusto nilang mamuno si VP Sara eh. Gusto nilang madaliin ang lahat. Gising na po kayo mga kababayan. We are dealing with the enemies. The spiritual enemy. Alam niyo po, enemy ng Panginoon. Lantaran nilang sinabi, hindi sila maka-Diyos. Sila ang presidente ng impyerno. Lantaran nilang sinabi yon. At ang pagpunta-punta nila sa mga simbahan, yan ay cover up lang. Marami, di ba, mga nagsasabi na kunyari ganito, ganyan, na maka-Diyos sila. Pero makikita mo sa gawa. Makikita ang puso nila, iba ang nilalaman. Nagsasalita ng mga bagay na maka-Diyos na walang takot na paglaruan ang mga tao using the name of God just to get the attention and favor of the public. Listen, wake up, wake up po. Kasi kung kayo kiniklaim yung maka-Diyos kayo, subalit after nyong makita ang mga katotohanan ng mga pinaggagawa nila, ay sinusuportahan nyo pa rin at ipinaglalaban. Asan ang pagiging maka-Diyos nyo? Malinaw, malinaw sa mga videos. At hindi ako naninira pagkat totoong lahat ang sinasabi ko. I am just concerned. I am just concerned sa welfare ng ating bansa at sa welfare na rin ng mga mamamayan na nauuto nila, na napapaniwala nila. Piliin po nating mabuti ang mga susuportahan nating politiko pagkat marami dyan at silang Duterte na nga ay sinabi na nila, ha, hindi ako naninira, galing sa bibig nila, sila ay hindi maka-Diyos pagkat hindi sila takot gumawa ng masama. Hindi sila takot magpakita ng bangis nila sa hindi maka-Diyos na pamamaraan.
Wake up po, wake up, wake up, wake up. Ulitin ko, hindi ako naninira, hindi ako perpekto, tao rin ako nagkakamali, pero hindi ako blasphemous katulad ni Duterte. Ano po, wag na kayong gumaya sa kanya. Lahat tayo nagkakamali, pero ang ginawa niyang pagkakamali ay lantarang pagsuway sa utos ng Panginoon at lantarang pagmamak sa Panginoon at lantarang pag-iinsulto sa Panginoon at sa mga gawa ng Panginoon. Sino ang gumawa niyan? Dati pa, si Satan, di ba? Si Satan. So, nire-represent niya si Satan. Tapos ipagtatanggol niyo. Ang ating bansa ay bansang makadiyos, relihiyoso, Kristiyano. Kung naniniwala kayo sa Panginoon, bakit ninyo isinasantabi ang katotohanan mali ang ginagawa nila at yung mali ginagawa niyong tama? Naintindihan niyo po ba ako? Hindi ako naghuhusga. I'm just giving my opinion and my observation and sharing you the reality and truth of the matter and circumstances in the Philippines right now. Wake up, people of the Philippines. Wake up, children of God. Huwag kayong paluloko. Huwag kayong padideceive. Please. Isa lamang po akong concerned citizen. And isa lamang po akong nagsishare ng mga bagay na magkakaroon ng kaliwanagan sa inyong isipan na sinasamahan ko ng ebidensya. At hindi ko sasabihin ang mga bagay-bagay kung hindi po ako sigurado at wala akong ebidensya. Yun po yun. I hope magising na kayo. Okay po? Huwag kayong magagalit sa akin. I just want to open your eyes. I just want you to realize how crucial it is for you to open your eyes. How important it is for you to realize na hindi sila padala ng Diyos sa atin. Kayo ay dinadaya lamang. Malinaw po yan, malinaw. Wake up! Wake up! Wake up. Alright, thank you so much for watching. And again, please don't forget to subscribe, like, and share, and comment down your opinions. And thank you so much again. God bless you all. Have a happy day and see you on my next vlog. Please share, share, share for awareness ng marami pa. Thank you.